So hello, hello sa inyo mga kamakina. Okay, so ito na naman po ako muli at nagbabalik sa Makina Adventure TV. Ayan, so matagal-tagal po tayong nawala, di tayo nakapag-upload ng video natin. Medyo busy lang po tayo, no, kasi kinasal po kasi ako.
Wow naman! Wow! Wow!
Itong nakaraang October 21, so medyo nagkaroon ng mga konting adjustment sa schedule, tsaka may mga inasikaso. Siyempre, pag bagong kasal, inasikaso namin yung mga papeles namin, kung nilipatan namin bahay, kaya medyo matagal tayong nawala, no? At ngayon, babalik na po tayo sa paggawa ulit ng mga videos. So, ngayon po araw na to, nagpunta ako dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Okay, nag-pick up po tayo ng ating bagong langis na i-stock po natin sa garahe ni Pops. Okay, so shout out sa iyo, Family JTV. Okay, mabuhay itong yung langis na binebenta. <laughs> So ano naman po ito, reliable po itong langis na to mga kamakina. So actually, ito po yung gamit ko ngayon dito kay Bitoy, no? So ang change oil interval po nito is hanggang 7,000 km, no? Alam ko maraming di maniniwala sa inyo dyan, 7,000 km merong ganyang langis para sa motor, no? So ako, sinusubukan ko po ngayon at malapit siyang mag-change oil. Ayan, no? Nasa 90,000 mahigit na po yung aking odometer. At papakita ko rin po sa inyo bago ako mag-change oil gamit itong langis na ito. Gagawa po ako ng separate vlog at i-explain ko po sa inyo kung ano itong langis na itong aking ginagamit, no? Para hindi nyo sabihin na basta ko lang ito binebenta for the sake na may maibenta or may sales talk.
Kilala ko ang kaliskis mo, oy.
Ganon. So, nasa sa inyo po yan kung anong gusto niyo paniwalaan. Pero gusto ko lang po ibahagi sa inyo itong aming bagong produkto na makakatulong sa inyo makatipid sa maintenance. Mapa motor man yan, mapakotse, mapa-truck. So napakatipid po sa maintenance nito. At murang-mura lang po. So, yung presyo po niya, isipin niyo na lang po kung sa isang per month kayo mag-change oil, per month or weeks, lalo kung Lalamove rider kayo, ginagamit yung motor sa panghanap buhay. So, tingnan niyo, obserbahan niyo po yung langis na ginagamit ninyo kung Maganda ba? No, gaano katagal ang tinatagal? Yung performance po niya, kamusta? Hindi po ba nagiging garalgal ang ingay ng inyong makina? No, so ito po sa akin, straight po ito mula 84,000. Nag-change oil po ako ngayon, magna 90,000 na, hindi pa po ako nagpapalit ng langis. At napaka-smooth pa rin po ng performance ng takbo ng aking Honda Beat. Ayan, so kung gusto niyo pong masubukan ito, pwede niyo po akong i-PM, no? So wala po itong pilitan. So alam ko naman marami magbabash dito sa langis na to, no? Kasi bago, bago lang po ito sa pandinig ng mga ibang motorcycle owners or car owners. At dahil meron sila mga nakasanayan na langis na tingin nila mas maganda, so wala namang problema yon, no? So ang target po namin dito is yung interesado, no, sa langis po na to. Hindi ko mo ito i-reveal, no? I-reveal ko na lang po yung langis na to after kung may change oil si Bitoy. Okay, so dito ko muna ulit sisimulan yung aking pagbabalik ng pagbablog <laughs> dito po sa langis na to. Then magtuloy-tuloy na po tayo after nating mai-review at maibahagi itong aming bagong produkto. Okay, so papunta po tayo ngayon ng Pasig. At meron na po tayong kikitain doon. Pupunta tayo kay Family JTV, no, para i-check namin itong aming kinuwang langis. Okay, so update po namin kayo pagka nandun na po ako sa Pasig. Okay.
A few moments later.
So yun guys, hanggang na po tayo dito sa opisina ni Family JTV at na-drop off na po natin yung ating langis na binebenta. So ayun po, yung langis, oh. Ayan. Ayan, so di ko muna i-reveal, no? Tsaka na lang natin i-reveal ulit, mga kamakina. So paalis na po tayo dito. So ayan, yung mga ating mga langis. Sir.
So, abangan nyo lang po yung aking next vlog, no, na gagawin. Malapit naman na i-change oil tong si Bitoy. So, pagdating ng 91K neto, i-change oil na po natin. No, kasi full last change oil natin dito is 84,000 km. So, tingnan natin kung nagbawas ba yung langis, kamusta yung langis, at kumusta yung performance, kung nag-last ba siya hanggang 7,000. So, idagdag ko lang po pala, gusto ko lang po pasalamatan yung aking mga legit subscribers sa akin. Yan, shoutout po sa inyo. At maraming maraming salamat sa panonood ng aking video. Though, hindi man tayo ganun karami ang viewers, pero at least sa mga nanonood, meron tayo natulungan, meron tayo napabahagian ng kaalaman, no? So, hindi ko naman po binabahagi yung aking nalalaman kung tayo hindi sigurado. Kagaya po na itong aking sineshare ngayon na produkto. Okay, so pinag-aralan ko po muna ito ng maigi kung papasa ba sa ating mga katropa dyan na nagmomotor, na nagmamaneho ng sasakyan, na ginagamit sa panghanap buhay. So, shout out po sa inyo mga kamakina. Salamat din po dahil ano na po yung ating channel, Road to 2,000 subscribers. Maraming maraming salamat po sa mga nagsasubscribe sa akin.
Galing ha?
No? At tulungan niyo pa po ako nawa na makaabot ng subscribers. Okay? <laughs> Kung kaya, sige, salamat, maraming maraming salamat po. No, pero itong channel po na ito, no, hindi ko naman po ito ginawa para lang magkapera, no. So, privilege ko rin na makapagbahagi po sa inyo ng kaalaman. Kaya okay lang kung hanggang saan po abutin ng ating channel. Basta't mga totoong sumusuporta, no? At nakakatulong sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. For today's vlog, yun, medyo hinapyawan ko lang kayo sa aking bagong produkto na gagamitin. I think siguro tatagal na to. At lifetime na rin siguro itong gagamitin. Depende. So if may nakita man tayo hindi maganda sa langis na to, sa produktong ito, i-update ko po kayo mga kamakina. So, para ano man yung ma-experience ko na if ever na worse, hindi niyo po danasin. At saka ano yung mga preventive measures na ating check upin para maiwasan yung mga bagay na worst na pangyayari sa ating mga sinasakyan ng motorsiklo at sasakyan. This is Makina Adventure. Maraming maraming salamat po and God bless.